Ma'am, uh, eto na po yung ano, yung timer ng inyong Giga Wash. Ang sira po ay sunog po ang inyong wash timer. Sunog siya. Yun nga lang, ang problema po, hindi po siya natatanggal. Hindi po, wala po siyang screw. May nabibiling ganito, yun nga lang mahal. Ngayon, wash timer lang ang sira, pero itong spin timer, hindi naman siya sira. Ang gagawin lang natin, tatanggalin lang natin ang isa dito, itong wash timer na sunog. Gagamit lang po tayo ng grinder. Ngayon, gagamit tayo ng lagaring bakal na lang na para makuha natin na maayos. Ayan. Ngayon, papalitan natin ng single. Single na wash timer. Talagay natin dito. Tapos, screw natin siya. Lalagyan natin ng screw dito. Screw natin dito. Ayan, mga kabutingting. Nakatipid tayo kasi gumamit lang po tayo ng single na wash timer. Kasi wash timer lang po ang sunog. Ang spin timer ay hindi sunog. Ganyan lang po ang diskarte pag may ganito kayong klaseng timer sa inyong washing machine. Okay mga kabutingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.